For today's vlog, nandito tayo guys sa electrical, second floor. Ayan, ito naman guys ang ating plastic folding. Ito naman ang ating 3.5. Ito guys ang 3.5, pinaka-main natin, pinaka-media rito para sa ilaw at para sa outlet at sa mga switch. Ito naman guys ang ating 5.5 papuntang sa labas. Galing guys ito sa ating side breaker, yung ating breaker, at yung ating mga metro. Ito guys, dito natin kakabit dito sa ating breaker, itong ating 5.5, splice natin. Tapos ito guys, magsi-series tayo. Magka-jumper tayo dito. Ayan guys, series natin. Bago natin series guys, magta-tagging tayo. Guys, putulin natin muna to. Ang ating 5.5, papunta guys sa ating outlet, yung ating lightings. Guys. Yan, pinutol natin guys. Lagay natin muna ng electrical tape yung ating tagging. Yung ating tagging, tatagingin natin muna para hindi tayo malito. Yes, tagging tayo. Sa tagging, pinaka-live. So guys, ang pinaka-live natin, may tagging. Ito naman ang walang tagging, ating neutral. Line 1 and line 2. Tapos dito naman tayo sa isa naman guys. May tagging dito guys. Hanapin natin yung tagging. Ayan, ito ang may tagging. Ang ating line 1. Taggingin natin muna guys. Ang ating line 1. Ayan. Ayan guys, para di tayo malito, para yung ating live, makukuha natin yung ating live. Ayan, dalawang live natin. Ito naman guys ang ating neutral para rito. Babalatin natin to. Mag-splice tayo dito. Ayan guys, splice natin. Si-series natin. Dito. Ayan, balik natin. Ayan, magbabalat tayo guys. I-series natin yung ating 3.5, 3.5 sa 3.5. Ang ating line, may tagging tayo. Guys. Kukunin natin yung ating pinaka tagging. Ito ang tagging natin, para sa tagging. Splice natin dito. Ayan, splice natin. Guys, splice natin.
Standard tayo guys, ang ating standard, ang ating 3.5 standard, THNY standard natin, 3.5 para sa ating outlet at para sa ating pinaka linya, papuntang breaker. Yan, tapan natin guys para hindi masyadong lumabas yung ating in-splice, yung ating binalatan. Kapal. Lagyan natin, kapalin natin para walang lalabas na wire. Yan guys, ang ating live. Ito ang live natin. Jinamper natin na, kinabit natin na, siniris natin dito sa para sa live, sa live. Dito naman tayo sa neutral. Kabit naman tayo sa neutral. Babalatan natin naman ulit yung ating neutral. Ito guys, ang ating neutral. Balatan natin yung neutral. Ang ating line 2. Ito guys, ang ating line 2. Ayan, balatan natin. Kunin natin yung line 2 rin. Ayan, balatan natin. Kabit natin dito guys. Ayan. Series natin ang ating neutral. Neutral sa neutral. Ayan. Katapos guys, higpitan natin ng pliers. Higpit na masyado para hindi mag-loose contact ang ating pinaka line 2 ng ating neutral. Katapos, lalagyan natin ng tape. Yung binalatan natin, yung in-splice natin guys, lalagyan natin ang electrical tape. Lagyan natin na makapal. Kapalan natin para walang lalabas na wire. Ayan. Ayan guys, nalagyan natin na to. Tatakpan natin yung ating pinaka plastic molding. Ayan, tatakpan natin guys para magandang tingnan. Ayan, plastic molding ang ating gagamitin para dito sa ating 3.5. Ayan, labas natin dito sa ating 3.5. Ayan. Tapos labas natin dito ang isa rin. Kabit natin guys. Ayan. Ayan, tatakpan natin na yung ating Splice ng ating 3.5 dito guys sa 2.0. Yan. Takpan natin. Takpan natin maigi. Yan. Takpan para walang lalabas na wire dito. Ayan guys, nalagay natin na yun, yung ating breaker. Ito, pinaka ating main line papuntang side meter. At ikabit natin guys dito sa breaker. Ito naman ang ating pinaka main, pinaka linya, dito natin sa ilalim. Ayan, nakababa siya. Tapos, off natin.